Araw-araw kung sumakit ang ulo ng twenty-four anyos na si Nina Jessica Napoles. Hanggang noong August twenty twenty-two, may pumutok na ugat at nagkaroon ng pagdurugo sa kanyang utak. Nagbuhol pala ang ilang ugat niya sa utak dahil sa brain arteriovenous malformation o brain A V M.
Acronym ho yan ng isang abnormal na pagtubo na mga abnormal na ugat sa utak, no? Ito ay abnormal, it's a very unstable system, no? Marami siyang uh, pwedeng maging manifestation. Yan ang usual, seizures, bleeding, or stroke-like symptom.
Pinost online ni Nina ang kanyang karanasan at umabot ito ng five point nine million views sa TikTok. Kapansin-pansin kasi ang bakal na nakatusok sa kanyang noo. Ang tawag dyan ay gamma knife surgery.
Hindi po yun masakit yung tusok, ma'am. Masakit lang po siya tingnan, pero hindi po. Mahigpit lang po talaga siya. Risky kasi siya kapag gumalaw ako, ma'am, baka ibang nerves yung matamaan. Baka magka-komplikasyon pa. Na, nararamdaman ko po yung parang bugbog po sa ulo ko. <laughs> May pasa pa po kasi tapos dalawang bukol sa likod.
Ang goal ng procedure na ito ay masara ang A V M, pero ang resulta hindi agad-agad. Aabot ng dalawa o tatlong taon bago tuluyang mawala ang A V M. Pero mapipigilan nito ang muling pagputok ng ugat na mas delikado at maaaring ikamatay ng pasyente.
Na hindi kailangang maoperahan o kailangang buksan ang ulo ng isang pasyente. Instead of a physical knife, the term gamma knife comes from the sources ng radiation, which are gamma rays. And we use high-dose radiation. Dinideposito yan ng makina ng gamma knife doon sa A V M.
Hindi biro ang halaga ng gamma knife surgery. Aabot ito ng mahigit anim na raang libong piso. Kaya lumapit na rin sila Nina sa iba't ibang ahensya ng gobyerno at nangutang para matustusan ang kanyang gamutan.
Humingi po ako ng tulong pinansyal kung sino pa po yung mga may generous, generous hearts po. Uh, pwede po kayong mag-send ng kahit magkano po sa ano po, pandagdag po sa financial namin na pangangailangan po sa medication.
Paalala ni Doc, kung madalas kang nakararanas ng severe headache na may kasama pang ibang sintomas, agapan ito at agad na kumonsulta sa doktor upang matukoy ang problema. Mobile Journalist Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Lagay ng semento sa hulmahan, saka sisiksikan kung sa iba ay may makinang ginagamit. Sa pabrika na ito sa Agusan del Norte, mano-manong hinuhulma ang mga hollow blocks. Ang mga materyales nito, buhangin, semento, at tubig na may molasses. Pagkatapos haluin ng mabuti, sa kanila ito ilalagay sa hulmahan. Kailangan daw ng maayos at maigi ang kanilang pagkakahalo para maganda ang kalidad ng hollow blocks.
Anim na beses mong babalik-baliktarin yan kasi pag hindi mo masyadong binabaliktad, Yung hollow block mo, marupok eh.
Babae man o lalaki, tulong-tulong sa paggawa. Kaya ang mga nakatisod ng kanilang video online, namamangha dahil pwede palang gawing mano-mano ang hollow blocks. Ang iba pa nga, nare-relax pa raw.
Tuwang-tuwa ko, sir. Uh, hindi ko inaasahan na marami namang nanonood.
Kwento pa ng manggagawang si Eric, sa kada dalawang sako ng buhangin, nasa two hundred forty na hollow blocks ang kaya nilang gawin. Pero inaabot sila ng tatlong araw, kasama ang oras ng pagpapatuyo. Bawat araw ng trabaho, kumikita sila ng five hundred pesos.
Depende din sa panahon. Pag tagulan, wala talaga kakita.
Kumukubra man sila ng million views online, hindi naman daw sila kumikita rito.
Strike yung mga videos, yung umabot ng mga malalaking views. Hindi ko alam kung anong reason.
Kaya ang kanilang tanging income, nakasalalay pa rin sa paggawa ng hollow blocks.
Kailangan talaga masisipag ka dito sa ganitong trabaho na mano-mano, dapat masipag ka. Kasi pag tamad ka rito, hindi maganda ang resulta ng hollow block mo.
Advance na ang teknolohiya ngayon, pero iba pa rin talaga ang gawa ng mismo nating mga kamay. Dahil ibang klase ang alaga ang ibinibigay natin sa ating mga nililikha. Mobile Journal Event rin po hatid ang mukha ng balita.
Aminadong Lola's girl ang ngayoy twenty-six years old na si Jed. Bata pa lang kasi siya, si Lola Emeng na ang nag-aalaga at nagtaguyod sa kanya at lima pa niyang mga kapatid.
Namamasukan po siya bilang katulong dati, tapos um, naglilinis po siya ng mga church, madalas maglako gamit yung kariton, nagtitinda po siya ng isda, ng gulay, tapos um, naglalabandera po din yan si nanay.
Kaya sa ikapitumput dalawang kaarawan ni Lola Emeng, dinala siya ni Jed sa isang restaurant. Kasabay niyan, ang sorpresang regalo niya sa pinakamamahal na lola, ang cash gift na seventy-two thousand pesos. Hindi man agad nabilang ni Lola dahil sa pagkabigla, wala naman daw paglagyan ang kanyang saya.
Tuwang-tuwa ako. Noon lang ako nakahawak ng ganong kalaking pera sa buhay ko. Eh, nagpapasalamat ako sa Diyos. Pinalasa pa rin niya sa akin na makahawak ako ng malaking pera. Sa dami ng hirap na dinanas namin maglulolo.
Ang ginawang ito ni Jed viral ngayon sa social media. Pero kung tutuusin, para kay Jed, kulang pa raw ang kanyang binigay sa lahat ng sakripisyo ni Lola sa kanila.
Gusto ko talagang makahawak si nanay ng malaking pera kasi ever since na parang nabuhay siya sa mundong to is puro hirap na lang, ganyan. Kasi nung bata siya, breadwinner din siya. Kaya sabi ko, kapag kumikita na ako ng pera, talagang magi-give back ako kay nanay.
Para naman sa advocate ng Senior Citizens Welfare at Geriatric Care na si Aura Sevilla, natural talaga sa mga Pilipino ang pagiging malapit sa kanilang mga lolo at lola. Kaya ang kanyang payo sa mga kapiling pa ang kanilang grandparents,
We have to make sure na yung tinitirhan nila is um, uh, that they can, that is, is safe as much as possible. So tulungan natin yung mga lolo't lola natin on how to do digital banking to help with awareness of their rights. So this includes yung pag, uh, understanding natin ng Expanded Senior Citizens Act.
Sabi nga ni Jed, hindi matutumbasan ng pera ang pagmamahal na binigay sa kanila ni Lola Imeng. Pero pwede itong suklian sa mga simpleng paraan, gaya ng pagiging mabuti lalo na sa mga taong nagmamalasakit sa atin. Mobile journalist R R Tubise po, hatid ang mukha ng balita.